So hello mga kaibon. So ito, vlog-vlog na naman tayo. So pag-usapan natin yung red eye parakeet. So ayan, dito ako sa ibunan ko. So slideshow ko lang to na mabilis. Short video lang naman to eh. So yun, sana mag-enjoy kayo.
Mga kaibon, ang pag-uusapan ngayon natin ay yung tungkol sa mga red eye. So umpisahan natin sa mga basic mutation ng red eye. So meron tayong albino, lutino, at cremino, and then meron din tayong white bull or yellow bull na tinatawag. So ito mga kaibon, umpisahan natin. Ito yung mga basic na mutation ng red eye sa parakeet. So umpisahan natin sa albino. Kapag albino mga kaibon, pag sinabing albino, pula ang mata, tapos white lang siya mga kaibon, walang halong kulay sa balahibo niya. So albino, red eye, tapos puti siya. So yung lutino naman na tinatawag, yan yung yellow, tapos red eye. So ito mga kaibon, yellow lang siya ha, katulad ng kamukha nung lutino kanina, white siya, purong white, tapos ito na yellow, lutino, purong yellow lang siya. Wala siyang ibang kulay sa balahibo niya mga kaibon. Ngayon, ang cremino naman na tinatawag, para sa akin lang mga kaibon, ang cremino ay yung light yellow. So yun ang tinatawag na cremino. So red eye siya mga kaibon. Yun nga lang, light yung pagka-yellow niya. Kaya siya tinawag na cremino. Ngayon mga kaibon, doon naman tayo sa white siya, tapos black naman yung ano niya, yung mata niya. So ang tawag dito mga kaibon, white yung ano niya, balahibo niya, tapos black yung mata niya. Ang tawag diyan is white bull. So ano siya, hindi siya albino mga kaibon ha, white bull siya. So ano siya eh, under siya ng ano eh, ng red eye, pero yun nga, sa breeding kasi mga kaibon, talagang expect natin na lalabas to na white lang siya, tapos hindi siya red eye. So ayan, ang tawag dyan is white bull. So kapag na-encounter nyo naman is yellow, yellow clear tapos black yung mata niya, so yan naman tinatawag na yellow bull. So yan lahat ng mga basic na red eye sa parakeet mga kaibon. So ngayon, punta naman tayo sa mga high mute na red eye. So mga kaibon, pag sinabing high mute, ito yung mga fallow na tinatawag. Bakit tinatawag na fallow? Ibig sabihin, red eye siya pero may iba't iba siyang kulay.
So umpisahan natin dito. Kapag sinabing fallow, kamukha nito, fallow siya na yellow face, tapos cobalt siya na may pagka-olive. So diyan napapasok yung mga additional na description. So ngayon, kung may mga expert dyan na makapanood nitong video ko, sana mag-comment kayo din, mag-suggest kayo kung ano yung mas magandang description dito sa ano, sa picture na ano ko, na kinuha ko. So ito mga kaibon, ano lang to, kinuha ko lang to sa group sa Facebook, to mga ano to, mga fallow parakeet na to. Wala pa akong ganito eh. Pero ito lang yung mga hindi siya rare. Kumbaga ano siya, yung common lang na fallow. So ito mga kaibon, fallow red eye. So yellow face yan. So din naman tayo sa ano, sa ibang klase nga fallow. Ito, white face siya, then semi-cobalt, then violet. So ito fallow to mga kaibon. So ito mga kaibon, ito yung common din na makikita natin sa mga breeders. So yan, pag sinabing ano mga kaibon, fallow red eye siya pero assorted yung kulay niya. So mga kaibon, sa presyo talagang may kamahalan din to mga ganito kasi unang-una napakahirap i-breed ng ganito. So doon naman tayo sa mas rare pa. So ito yung common sa mundo ng pag-iibon. Sa ano ko lang, sa encounter ko lang, ito yung Hagoromo White Bull. So under to ng red eye, kaso nga lang hindi siya red eye. So white bull siya, Hagoromo siya. So yung circular crested niya sa ulo talagang pulido na. And then yung feather niya sa ano, sa pakpak na nakabuka parang bulaklak, talagang ano na siya, kumbaga visual na to mga kaibon. Mga kaibon, visual white bull. So Hagoromo. So meron din tayo na mga crested, kamukha nito. So kabilang na to sa mga high mute mga kaibon kasi crested na siya eh. Mahirap na din ipalabas to sa mundo ng pag-iibon, mahirap palabasin. So ito red eye, crested siya. So white bull. So yan. So eto naman, meron din tayo na lutino na Hagoromo, visual na rin to. So yan, ganyan ang itsura niya mga kaibon.
So yan lang ngayon na mga kaibon, sana hindi kayo nalilito sa mga red eye. So nag-start tayo kanina sa basic, das dito tayo sa mga high mute. Ngayon, sa ngayon mga kaibon, ito pa lang yung mga na-encounter ko. Kapag may mga na-encounter akong iba, i-update ko kayo mga kaibon. So sa ngayon mga kaibon, hanggang dito na lang muna yung ano natin, yung discussion natin sa red eye. So sana mga kaibon, lalo na sa mga newbie kong kaibon dyan, sana hindi na kayo nalilito sa mga red eyes. So sana nag-enjoy kayo sa video ko na ginawa. So ito mga kaibon, hanggang dito na lang. So i-stop na natin to. Then see you next vlog ulit. Salamat mga kaibon.